Sa bawat henerasyon ng showbiz sa Pilipinas, may ilang pangalan na hindi basta-basta nabubura sa alaala ng publiko. Mga personalidad na hindi lamang minahal dahil sa kanilang talento, kundi dahil sa gilas, edukasyon, at angking karisma. Isa sa mga ito ay si Victor "Cocoy" Laurel, isang haligi ng musika at entablado, kabilang din sa respetadong angkan ng mga politiko at negosyante. Ngunit paano nga ba siya unang nakilala sa industriya? Gaano kayaman si Cocoy? At ano ang naging papel niya sa kasaysayan ng sining at lipunan ng Pilipinas? Si Cocoy Laurel ay isinilang sa isang prominenteng pamilya, ang pamilyang Laurel, na kilala sa larangan ng politika, edukasyon, at serbisyo publiko. Anak siya ni Salvador Laurel, dating bise-presidente ng Pilipinas, at apo ni Jose P. Laurel, dating pangulo ng bansa sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Sa ganitong kalagayan, hindi na katakatakang lumaki siya sa isang mundo ng katalinuhan, kultura at pribilehiyo. Sa murang edad pa lamang, si Cocoy ay na-expose na sa sining, musika at literatura. Ang kanyang pamilya ay hindi lamang makabayan, kundi tagapagtaguyod din ng sining at kultura. Lumaki siya sa isang tahanang ang mga pag-uusap ay madalas umiikot sa politika, kasaysayan, musika at sining. Bukod dito, lumaki rin siya na edukado at may magandang paghubog sa karakter. Isang mahiyain ngunit matalino at may respeto sa kapwa. Hindi inaasahan ng marami na pipiliin ni Cocoy ang landas ng showbiz. Bilang miyembro ng isang respetadong angkan sa politika, ang inaasahan ng ilan ay susunod siya sa yapak ng kanyang ama. Ngunit sa halip, pinili ni Cocoy ang mundo ng musika at entablado. Unang sumikat si Cocoy noong dekada 70, isang panahon kung kailan sumisibol ang OPM, Original Filipino Music. At ang teatro ay isa sa mga pangunahing anyo ng libangan. Ang kanyang malambing na tinig, klasikong kagwapuhan, at gilas sa entablado ay agad na nagdala sa kanya ng atensyon ng masa. Isa sa mga kauna-unahang proyekto ni Cocoy na nagpatingkad sa kanyang pangalan ay ang pagganap niya sa ilang musical stage plays na lokal na adaptasyon ng Broadway hits. Isa sa mga hindi malilimutang tagumpay niya ay ang musical na The Sound of Music, na kung saan siya ay gumanap na isa sa mga lead roles. Pero hindi lang teatro ang kanyang tinahak. Lumabas rin siya sa ilang pelikula at television appearances. Kasama siya sa ilang variety shows at concerts at nakipag-collaborate sa mga batikang musikero gaya nina Louie Ocampo, Ryan Cayabyab at George Canseco. Bagamat kilala siya bilang actor, ang tunay na puso ni Cocoy ay nasa musika. Siya ay isang mang-awit na may makinis na boses na bagay sa mga kundiman at love songs. Isa sa kanyang pinakatanyag na ambag sa industriya ay ang pagkakakomposisyon at pagkakaawit ng mga kantang naging bahagi ng OPM Classics. Isa sa mga iconic na kantang may kontribusyon si Cocoy ay ang Point of No Return, na siyang sumikat lalo dahil inawit ito ng Divine Diva na si Zsa Zsa Padilla. Sa katunayan, si Cocoy at ang batikang kompositor na si Louie Ocampo ang mga nasa likod ng awiting ito. Hindi lang ito isang simpleng kanta, kundi naging bahagi ito ng cultural identity ng isang henerasyon.
Sa bawat pagganap niya sa entablado, mapateatro man o concert, dala niya ang dignidad, galing, at klaseng bihira sa industriya. Hindi siya kailanman naging mainstream sa pangkaraniwang kahulugan, ngunit si Cocoy ay isang institusyon sa sarili niyang antas. Bukod sa kanyang artistic career, isa rin si Cocoy sa mga pinaniniwalaang kabilang sa mga mayayaman at may impluwensyang personalidad sa industriya. Hindi naman nakapagtataka ito sapagkat ang pamilyang Laurel ay may matagal ng kasaysayan sa yaman, negosyo at politika. Si Cocoy ay hindi kailanman naging showy pagdating sa kanyang kayamanan. Ngunit ayon sa mga ulat at insiders sa industriya, siya ay tagapagmana ng ilang ari-arian, investments at negosyo ng pamilya Laurel. Bukod dito, may sarili rin siyang mga negosyo at investments sa larangan ng musika at entertainment production. May mga pagkakataon din na si Cocoy ay gumaganap ng executive roles sa ilang entertainment ventures. Hindi lang siya performer, isa rin siyang manager, organizer, at creative director ng ilang proyekto. Ayon sa ilang showbiz observers, kung pagbabatayan ang kanyang background, pag-aari at network sa loob at labas ng industriya, maituturing si Cocoy bilang multimillionaire kung hindi man billionaire sa tunay na halaga ng yaman at koneksyon. Ngunit sa kabila nito, nanatili siyang simple, grounded, at walang bahid ng kayabangan. Hindi lamang ang kanyang angkan at talento ang dahilan kung bakit hinangaan si Cocoy. Ang kanyang pagkatao mismo ay isang mahalagang bahagi ng kanyang kasikatan at respeto. Kilala siya sa pagiging gentleman, disiplinado at maalalahanin. Marami sa kanyang mga kasamahan sa industriya ang nagsasabing si Cocoy ay isa sa mga pinakapropesyonal na artistang nakatrabaho nila. Laging nasa oras, laging handa, at laging may respeto sa kapwa. Ang kanyang buhay ay hindi rin naging sentro ng kontrobersya, isa sa mga rason kung bakit napanatili niya ang isang malinis na imahe sa showbiz. Hindi siya naging laman ng chismis o iskandalo, isang bagay na bihirang-bihira sa mundo ng industriya ng aliwan. Isa sa mga huling pagkakataong naging bukambibig si Cocoy sa social media ay noong nagbigay ng tribute sa kanya si Zsa Zsa Padilla matapos ang kanyang pagpanaw. Malalim ang pinagsamahan nila, hindi lamang bilang artista kundi bilang magkaibigan at collaborators. Sa Instagram post ni Zsa Zsa, makikita ang tunay na kalungkutan at respeto niya kay Cocoy. Dagdag pa rito, maraming kapwa-artista, composers, at industry veterans ang nagpahayag ng kanilang pagkilala at pagdadalamhati sa pagpanaw ni Cocoy. Ang mga ito ay patunay sa lalim ng kanyang ambag sa industriya at sa dami ng taong naantig at nabigyang inspirasyon ng kanyang buhay. Si Cocoy Laurel ay hindi lamang isang artista. Siya ay kulturedong Pilipino, isang haligi ng sining at isang huwaran ng marangal na pamumuhay. Sa isang industriya na madalas inuugoy ng kasikatan at instant fame, si Cocoy ay isang paalala ng klase, dignidad, at tunay na talento.
Ang kanyang yaman ay hindi lamang nasusukat sa pera kundi sa kayamanang kultural na kanyang iniambag at sa dami ng pusong kanyang naantig. Ang kanyang mga kanta, performance, at legacy ay patuloy na isasalin sa mga susunod na henerasyon. Sa tanong kung paano nakilala si Cocoy sa industriya, malinaw ang sagot: sa pamamagitan ng kanyang natural na talento, gilas sa entablado at paninindigang artistiko. Sa tanong naman kung gaano siya kayaman, hindi lamang sa yaman ng materyal na bagay dapat ituon ang pansin, kundi sa yaman ng kontribusyon at pagkatao na iniwan niya sa kanyang pagpanaw. Si Victor "Cocoy" Laurel ay hindi lamang anak ng kilalang angkan. Siya ay haligi ng sining, huwaran ng kabaitan, at isang tunay na Pilipinong may puso para sa kultura at bayan. Hanggang sa huling yugto ng kanyang buhay, dala niya ang dignidad ng isang Laurel at ang kalinisan ng pusong artista, isang pamana na hindi mabubura sa kasaysayan ng industriya ng sining sa Pilipinas. Tao.